Okay, right nyo, right nyo. Paglabas, right. Gagi, check. Tagal nun ah.
Nasa labas isa.
Bulag ako.
Heaven ah, wala nakatingin heaven.
Gago si Jesus.
Wala pa nagpa-plant.
Tanim, Chard.
Wala pa nagpa-plant. Plant open mo na, plant mo na open.
Hindi open dyan, Chard. Uwo monkey.
Squeaky.
Momo monkey.
Heaven last, Kev. Heaven last. Up, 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 up.
Nako pa, per.
Alam ko.
Up, up, up.
Alam ko, alam ko.
Up ah.
Alam ko, alam ko.
Yan, yan na.
Yun na, yun na.
Kita mo.
Left mo na, left mo na.
Bumaba, bumaba.
Diyan na.
Nakita ko na.
Kita mo yung singit.
Yan.
Gag. Sabi mo ba, wala pa.
Sino nagsabi bumaba? Sino nagsabi bumaba?
Ang ina. Wala pa!
Tayo unthinkable yan eh.
Sabi mo nasa taas na eh, nakita ko na eh.
Maririnig mo naman. Maririnig mo naman kung bumaba eh.
Chong!
Oo.
Malakas yun pa ba doon?
Gago.
Tayo, gano'n to?
Kitang-kita ko siya eh. Sabi mo baba, kaya tumutok ako sa baba.
Itong gabing to, ang dami nagbibigay maling impormasyon.
Naging ano ka rin, Samuel L. Jackson.
Kaya,
Mga bubuyog sa tenga, tapos mali yung sinasabi.
<laughs> Si
sabi ko
Ang daming
Samuel L.
nasa taas na yun eh.
Tay, sayang! Ikaw na lang, Cheng. Kaya mo yan.
Gawin mo ng content. Kunin mo na muna yung bomba. Maririnig mo ng mga bubuyog sa tenga mo.
<laughs>
Mga nagsasalita.
Hindi ba rin ako nagsasalita.
Mga spirito.
Pag patay na, quiet na lang.
<laughs>
Huwag na mag-Game Boy.
Maraming comment.
Tay, kasi ito, bumaba kasi. Tay, sayang.
Nakamute ka, Chong.
Kitang-kita ko siya sa gitna eh.
Ah, mamaya na tayo mag-usap doon. <laughs>
Nakamute ka.
Sa taas.
O yun.
Oh, no.
Ba't siya nakatingin?
Tara, tara.
Dapat si Jesus na nag-off.
Dito, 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 dito. Control, double door, double door.
Single door, single door.
Single, pasok na yung single, ilalim mo rin.
Ah, eh. Double, double.
Ray, huwag kang magpanik.
Wala.
Papanik na si Ryan.
Chong, hindi mo naman masisira yan, Chong.
Dalawa na lang yung bala ko eh. Dalawa na lang yung bala ko eh. Isa na lang.
Papaligiran na eh. Mahina yung kape. Wait lang, ano ah. Wait, wait, try, wait, try.
Patay na, patay na. Tanim, tanim, plan, plan, plan. Plan ako buhay.
Ay, napatay ako.
Plan. Heaven ah. Di ko kita heaven, di ko kita heaven.
Teka lang.
Sunog din muna.
Smoke, Ray. Akin na smoke mo.
Saan ko sunod? Ito, sunog ko na.
Ano ba ako?
Para magsisecret try ah.
Ramp, ah, ramp, ah, ramp, ramp.
Tanim na.
Kailangan nyo tulungan yung ano.
Hindi pa natatanim ah.
Chong.
Wala, dalawa sila. Ramp.
Kailangan mo tulungan, Chong.
Wait lang, wait lang, pa-flank ako. Flank ako, flank.
Wala. Nasa baba na, baba.
Ramp, ramp.
Sa red.
Baba.
Red, red, red. Red.
Double door.
Wait lang, nasa pa-flank ako.
Teka, napatay ba yung isang nakatabi ko dito?
Nasa red ah. Hindi, yung red pumatay sa akin. Eh, shit, ginapang na.
Gagi. Nasa...
So,
Hindi makapasok si Richard. Hindi nyo tinulungan.
Hindi, nasa ano ako, operating room ako.
Dapat dalawa sa side.
tumulong na ako, binuksan ko yung double door.
Wait lang, saan sa kalaban?
Yung isa
Hindi, late.
Ah, nag-control room.
operating room ako napatay.
Isa unknown.
Control room, control room.
Sa
Asa single door yung bomba.
Ano,
Ayun oh.
Yun, oh.
single door.
Ay.
Ay, salamat.
Nice! Pakiplant, pakiplant.
May op dyan, may op dyan.
Ay, no, sa harap mo, harap mo.
Double door.
Likod mo, likod mo. Ay, oh pala, kala ko yung bomba.
Gago, Ray. Ay, yan ka na naman, Hex.
Kala ko yung bomba eh. Kala ko yung bomba hinahanap mo eh.
Salamat.
Siyempre, hindi yung bomba, patay na yung kalaban.
<laughs>
Gago, hindi na, kahit mahanap ni Kevin.
Last na info, info last.
Single door.
Single door, third. Ay.
Gago, pababaril mo yun. Hot, hot.
2v2 ah, 2v2.
Hot, Kev.
Wala na. Binaril ako. Ah, naka-plant. Na-plant. 1v1.
Nasa yan eh. Nice.
Yun. Salamat.
Para akong daga dun sa taas.
Loading daga.
Dobing daga. Dito, check, check, check.
Ano na, sa hot, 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 hot.
Ay, gago, hindi tumama. Chad, pwede ka magpalit ng handgun, ha? Hindi lang.
Uy!
Gago, wala.
Sige.
Try pag ilabas mo yung pag mo malapit sa kalaban.
Putik na headshot ko sayang.
Itrato mo yung kutsilyo na doble yung range.
Bakit? Naka-Zeus all the way si Richard?
Oo.
Oo.
<laughs>
Sa gitna ng lobby papuntang ano, hut.
Ayun oh, nandito.
Nasaan?
Wala, hindi siya abot.
Heaven lang. Kaliwa mo, Ray. Nasa sa taas. Kaliwa mo, Ray. Nasa taas. Yan, nasa kaliwa, Ray. Kaliwa, taas na kaliwa. Kaliwa, Ray. Yan, yan.
So, left, left, left ang kaliwa.
Nasa taas ng hut. Nasa taas, taas pa ng hut.
Wala.
Copy, copy.
Espanyol daw siya. Nonchalant si Ryan.
Hindi, hindi. Nalito ata si Ryan kasi tumitingin.
Ang hirap explain nun. Di ba yung taas ng hut, taas pa yung sa heaven side ng
Hindi,
Yung may yellow na ano na hindi ko rin alam paano explain actually.
daw, nakamute ka.
Oy, apat lang yan.
Nakamute ba ako?
Oo, oh,
Hindi.
Check, nandyan na sa'yo.
Wala, wala. Patas.
Dami. Trophy room. Dami.
Ah, low, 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 low. Low, last, low, last.
Last scene, Ray, last scene.
Ah, dyan. Sa vending room. Trophy room.
Punta ako harap. Ay, ay, isa na lang pala.
Bawas lahat.
Wala.
Salamat, Ray. Naubos ni Ryan.
Salamat, salamat.
Oh, sino gusto AK?
Dahil si Richard nagbawas na siya.
Uy, ano? Secret, secret! Gago, ang bilis naman nun.
Ah, nakababa na.
Secret ah, secret. Baka dyan kay ba? Baka dyan pumunta. Ayun nga.
Patay, patay, patay.
Nice try.
Saan sa baba?
Nakamute pala ako.
May ulo.
Last.
Toyo.
Sayang. Tara, ito na.
Napindot niya yung ulo mo to.
Huwag ka na mag-crouch, Chard. Huwag ka na mag-crouch.
Ah. Yan. Okay na, okay na, okay na.
Nice.
Salamat.
Nanalo din.
Fire starter.
Nanalo pag apat kalaban.
Bukas na ako. <laughs>
God of Lightning, God of Lightning.
Nanalo pag apat kalaban.
Wala.
<laughs>
Wala ko.
Let's try nga natin isali si 9. 3-5. Kaso 3-5 lang ang rank niya.
Okay lang. Kung ano pa, kung game pa kayo.
Hindi yata abot yun.
Anong plano?
Wala. Gitna.
Alam na nila. Alam na nila buong loob natin.
Wala tayong player. Buong loob ulit.
Mag-mid ako.
Buong loob. <laughs>
Mag-mid ako. Kunin ko, ano.
Oh, wag na.
Buong loob ulit?
Hindi.
Pa-smoke mid charge.
Hindi, hulihin natin yung snake.
Ah, wala ko pang smoke. Wala ko pang smoke.
Hulihin yung snake, hulihin yung snake.
Oh, hindi.
Yan o, alam na nila, oh, rush kay Joke.
<laughs> Taing Ryan. <laughs>
Uy, uy, mag-isa lang ako dito. Hulihin natin yung snake. Dark room.
Tara, oh, tara, tara, Ray.
Wala na.
Oh.
Wala na, late na ako.
Oy, elbow, eyes. Donut low, donut low, donut low. Donut, donut, try. Low yan. Sobrang low yan, try.
Dark room ah, dark room isa.
May napatay si Hex harap.
Donut baka meron. Donut meron daw.
Oh, meron.
Pero di siya nagpapakita. Uy! Nasa taas!
Gago! Nasa taas ni Ryan.
Alam niya. Yung ano, sumusunod sa akin.
Tumingin sa inyo. Hindi.
Saan?
Nasa mid na.
Nasa... Ginapang na ako. Nagwo-walk lang siya.
Saan ba?
Kuha ko eh.
Snake.
Kuha ko eh.
Ano, yung akyatan ng Xbox.
Ayun
Si Richard nasa snake eh.
Ayun o.
Hindi, sinabayan
Wala.
Ayun na nga, oh.
kita.
Hindi maingay.
Galing snake yun.
Hindi, sinabayan kita, ano, Hex.
Nasa temple, kabilang side. Kabilang side ng temple chain yan, dyan.
Tago ka, diyan ka na lang. Kabila ah. Sabi.
Puta.
Sabi ko sa'yo eh.
Dalawa yan. Isa nasa kanan.
Nako. Corner.
Snake ah, snake.
Snake daw isa. Snake daw isa. Teka, kuha ko mid.
Ramp na, ramp. Nagtulak na yung ramp. Nagtutulak na yung ramp.
Patay ko i-amen. Patay ko amen.
3v2, 3v2. Ramp isa, ramp isa, ramp. Nag-umikot na ng T-base. Umikot ng T-base. Mid.
Na?
House, malayo sa house galing.
Room. House, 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 mid.
Nasa house isa. Baka mag-donut ah.
House mid saka ramp or T-base.
Mag-donut. Baka mag-donut. Ingat donut.
Ah, galing T-base yun.
Chard, wala dyan. Chard, wala dyan. Chard, wala dyan. A main, A main. Tingin ka A main.
Sige, big box ka lang, big box ka lang. Big box ka na, Chard.
Gago A main, Chard.
Kita ka sa main, kita ka sa main. Donut.
Oo. Gago, sabi ko na sa'yo, A main.
Main nga, main, main, main. 1v1. 1v1. Rinig ka.
Ay.
Bago chart. Eh, Hex, tago.
Sige ako lang. Tanda mo yung nasa bomba.
Eh, close na yung Hex.
Sana hindi.
Okay na.
Gago chart, alam mo na na, di ba nag-A main siya?
Nice Hex.
Wait lang, check. Meron dito, check.
Ramp, ramp, ramp. Ramp. Yan na, andyan na Kev, andyan na Kev. Ginulo ni Cheng. <laughs> Uy!
Tumalon-talon, di tinamaan. Tara.
Lumusot sa kilikili.
Yeah.
Eh. Uy. Uy, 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 kapain mo.
Chong.
Salamat, salamat, salamat.
Nice.
Yun, putang ina ka.
Yun o!
Gago!
Katabi mo, Chong! Sa right.
Ina mo ka. Mo.
Saan niya tingin siya? Susugal ko na, ha?
Oo, sugal mo na.
Labas baril, labas baril. Matagal pa. Diskarte, diskarte. Yan na.
Tayo.
Basta.
Gago, sayang.
Gago, tinama.
Di ako.
Ingat, balik. Nasa A-bomb pa, A-bomb pa.
Naghang.
Wait lang, pa-aiming na ako, pa-aiming na ako.
Gago, Ray. Huwag
Dito ata bomba.
Wala pang plant.
ka dito, Ray. Huwag ka dito, Ray. Huwag ka dito.
Diyan, nasa main, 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 main.
Naghang.
Hintayin lang smoke. Tara, Ray, picking. Ray!
Deserve natin to.
What? Ano ba nangyari sa Dart?
Hindi, yung sinasabi ni Kevin ayaw magpalit ni Richard ng pwesto eh.
Pumunta sa'yo. Sige.
Sila pupunta sa'yo, Ray.
Diskarte.
Huwag mo pa to, gago. Wala. Nandun na, Knight. Nandun sa likod mo.
Yan. Nice.
Sa likod mo isa. Yan.
Nice.
Narinig mo isa.
15 ba?
Gago, kaliwa mo isa. Yan, nandyan sa. Close sa'yo. Ay. Dalawa yan.
Huwag na ball. Nice.
Nice!
Nice!
Lope?
Nice!
F8.
Lupit na pala ni Knight. Ngayon eh. Naka-clutch na pala.
Chamba lang. Isa, isa, isa.
Nice X.
Natag ko yan, Knight.
Red, red, red. Red tsaka silo.
Ano mga dun?
Trophy room. Trophy room.
Red tsaka silo.
Nasa side.
Red tsaka silo.
Silo, silo. Ah!
Blue box sa baba.
Ryan,
Right mo, right mo, right.
kaliwa mo. Nandiyan sa...
Sayang, right.
Sayang.
71. 961 pala.
Pause. Tatlo, tatlo sa labas. Hindi ako makasilip.
Okay.
Copy, copy.
Gagi, ang dami.
Oy, ingat baba, ingat baba.
Heck, Kev, lumabas na ako ah.
Oo.
Secret, secret, secret.
Apat nakita ko ha, apat nakita ko.
Oh, baba
May papunta na secret.
Marami na.
na kayo.
Baba na ako, baba na ako.
Patay, patay. Secret tatlo na, secret tatlo. Nakapasok, secret tatlo.
Dito, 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 dito. Nasa baba na. Pababa na. Night nandyan na. Single door. Yan, nasa kanan night. Nice, nice.
Isa anon, isa anon. Isa na lang ah, 3v1.
Last one. Bomba na sa inyo ah.
Ah, balik ako ng rampa.
Ayun oh, na single, single, single.
Okay, okay. Andito yung bomba sa gitna, di ba?
Go, charge, single! Likod mo, charge! Single! Saan?
Malapit sa China. Malapit sa China.
Okay na, diskarte. Hindi mo pumindot. Okay lang, lang, lang.
Sayang, nakababa. Brief.
Sige, sige, peke yan. Okay.
Nice.
Hex, kita mo red?
Oh, patay.
Ay, ano na?
Patay pa tayo.
Eh, okay daw.
Secret, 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 patay.
Patay. Bam, bam, bam dito, bam.
Sa taas. Ay, putan, sa baba na.
China lang ako, China lang ako.
Heaven pa, heaven.
Heaven nata ulit.
Meron yata sa likod mo, Kev.
Left, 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 left.
Mini, mini, mini. Ay, hindi pala. Sino narinig ko?
Low yun nasa hut, low yun nasa hut.
Hot daw pala. Isa na lang ha. Ito.
Nakasaksak si, ano?
Naka-DL si Gago.
Si Ryan.
Uy, tulong, tulong, uy. Tagal. Heaven, heaven, heaven.
Heaven, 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 heaven.
Dalawa, heaven. Uy, uy.
Oh.
Patay isa, patay isa.
Hindi, nag-reload ako, right?
Dapat sa cover.
Heaven ba? Heaven ba?
Heaven, oo. Kev, saan tayo? Dala ko bomba.
Teka, try ko mag-ramp try. Nasa nakasmoke ah.
Dalawa na tayo.
Ito na yung nag-push eh, napatay si... Ay, dito, meron, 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 meron.
Tigan ka na, Ray.
Ay, gago, nandito. Sa likod na, yan, sa likod.
Red ba?
Nasa kaliwa mo, right? Kaliwa. Nasa left, right.
Nice. Dalawa heaven kanina.
Iniwan.
Uy, nice. Uy. Likod! Oh. <laughs> Joke.
Smoke mo na lang sa
Joke. <laughs>
Akala ko malayo pa siya.
Maganda na sana, Kichong.
Uy, sino?
Nandito na eh.
Ano, saan yun?
Ano?
Nasa hut, nasa hut.
Ay, nakapasok na? Ay, palabas na.
Heaven, heaven, heaven.
Patay, heaven.
Uy! Nandito sa red! Chard! Katabi mo!
Hindi ko nakita, sorry. Ray.
Ako na lang mag-isa.
Last scene, isa sa may locker.
Planting, planting. Pabantay!
Wala nag-smoke?
Hoy!
Ako na pala.
Di na plant.
Iniwan mo na yung baril.
Taas pa!
Parang heaven ulit.
Nasa hut ako, patay heaven. Nasa hut ako, right tago lang, right.
Nice.
Nasa smoke ako, nasa smoke ako. Wala na akong bala.
Chong, parinig mo na. Ay, kaya yan.
Ano? Sa squeaky.
Nasa ano? Nice, salamat.
Ang baril niya. Charge Armalite. Charge, charge, charge.
Saan?
Oh.
Thank you, Kev.
Ay, ano?
Sa buo lang ang loob na nanalo.
Hindi, nalabas.
Sana wala.
Kakanta mo ng Through the Years.
Pushing yung labas.
Yung rap, magpupush na siya. Nice, nice. Yung rampa, night.
Sige, sige dito ako.
Samahan ko na si Hex. Pa-secret na kami.
Oo.
Uy, putasan yun. Nasa ano?
Secret, secret, isa. Secret isa, low. Go, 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 plant, plant, plant. Kailangan nyo plant.
Check.
Heaven is up, heaven is taas ako. Last four.
Plant, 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 plant.
Plant, plant, plant. Gago, wala nang time.
Masyado madali.
Okay lang, okay lang.
'Di aabot.
Sayang.
Talo kay Samuel Jackson.
<laughs>
Sayang.